So, ayan, di syempre, post-post si ano, di ba?
O eh, nabenta yung property sa U S, o malay mo naman, ano, baka naman yan yung kapalit, kaya nila binenta.
Si, mm, oo.
Kasi di ba, hindi natin masasabi kasi talaga eh, kung ano yung ano, kung saan nila ginamit yung pera.
Oo, no? Oo, yeah. Mm-mm. Oh, at saka paki ba natin, ano? Sagutin ka ni Jinky, paki mo.
Ba't naman yung mga ibang ano dyan, celebrities, hindi naman nila binabash?
Parang, halimbawa, no, si Heart Evangelista.
O yun, si Heart, ba't hindi binabash na bakit nag, ah, ano, nagpipictorial lagi sa kalye, hindi ba?
Ah. <laughs> Uy, actually, ano rin yan, medyo binubugbog din ni Maharlika yan.
Eh, pero si Maharlika lang ang nambubugbog.
<laughs>
Hindi naman siya binubugbog ng nakararami, hindi ba?
Sa bagay, oh, hindi. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, pero ano rin naman kasi, di ba? Parang syempre, di ba, pag tinignan mo din eh, lavish din naman yung lifestyle, di ba?
Oo.
Bakit ah, ang kanilang pinagtutuunan ng pansin talaga lagi si Jinkee? Na si Jinkee, kung tutuusin, eh alam mo naman na hard-earned money yan ng asawa niya.